Ang nakakatawa lang diyan, Michael, no?
Oh.
Dahil itong usapin ng intelligence at saka confidential fund na gagamitin niya para hindi ma-recruit ang mga kabataan.
Yan, oh. Nagagaya tuloy ako sa'yo, eh.
Ano ba pinag-uusapan niya?
Hmm.
Dahil yung college kasi under yan ng CHED eh, no?
Mm.
Hindi naman under yan ng DepEd eh.
Mm.
So, ang sinasabi niya, itong mga elementary at saka mga high school nire-recruit na.
DepEd, oh.
Di ba?
Oo.
At kailangan na gamitin yung confidential at saka intelligence.
Hmm, mm.
Oo.
Pero para naman nakakatawa, di ba? Yung mga yan eh, ang preoccupation niyan ay TikTok, di ba?
'Yan.
Ang preoccupation niyan ay mga video games, no?
'Yan, ML.
Bagay, hindi naman limitado sa mga high school tsaka elementary yung video games. Pero ang parang ang hirap isipin na sila ay re-recruitin ng mga
Mm.
Mhm.
Oo.
NPA at saka bibigyan ng armas, no?
Oh.
At lulusob sa mga kampo ng mga militar itong mga elementary at saka high school, no?
Oo.
Parang linawin lang natin, ano bang ibig sabihin na gagamitin ang confidential at saka intelligence fund para protektahan ang kabataan, no?
Mm. Mm.
But hindi naman niya under kasi ang higher education, eh, no?
Oo.
Yung mga college.
Okey. Oh, sige ako bago tayo nagtatapos lagi, Ina.
It seems to me hindi, Sec, but
Ay, meron ka pa ba, Ina? Sige, go ahead, go ahead.
Oh.
it doesn't it also isn't it also possible na baka the administration is or whoever from Malacanang or whoever is allied with Malacanang is parang somewhat pushing VP Sara to her limits already?
Hmm.
Kasi I'm sure na monitor ni VP Sara lahat ng, di ba?
Mm, 'yan sige. Mm.
Ito na naman, ayoko na naman itong ginawa nito. Itong pangalawa, ayoko na naman ito.
Mm, mm.
And yet, right now, medyo ano pa rin siya, di ba?
<laughs>
Careful about what she says.
Mm.
She believes daw that PBBM still trusts her. Maingat pa rin siya in a way.
Mm.
But hindi kaya intentional din? Pushing her to her limits?
Mm.
Eh, sabi nga ni Clint Eastwood, no, sa Dirty Harry, di ba?
'Yan, oo, oo.
No? Dirty Harry, di ko alam kung napanood ni Ina yan, panahon namin ni Michael yan.
Mm.
Hindi ko.
Oo, oo.
<laughs>
Ang sabi ni Clint Eastwood, oh, ang sabi ni Clint Eastwood, no, a man has got to know his limits, no?
Magnum 357, oo, hmm. 'Yan, oh.
No, baka dahil ang tingin ni Vice President Sara ay a man naman yan, eh woman naman siya, no? So hindi niya kinakailangan malaman ang kanyang limits.
'Yan, oo.
Pero definitely, no, yung kanyang limits ay naset na.
Hmm. Hmm.
At yung kanyang limits ay paliit ng paliit, di ba?
Oo.
Paliit ng
Mm.
Hmm.
paliit, no? Kaya dapat makinig tayo kay Clint Eastwood, no?
Mm. Ay.